Guys, wala pa ang aking kasama. Ang aming ginagawa ngayon ay ito, nilalagyan ng sahig. Ayan guys, kagaya noon guys. Kagaya noon, nilalagyan namin ng sahig para malagyan ng sako. Ito, ready na lagyan ng sako. Meron na ako nakuha ang mga stick. Ipitin kasi namin ng yung sako, lagyan namin ng stick yan para malagyan lahat ng ano yan, ng sako. Ayan guys, ang purpose yan guys, yung mga galing sa taas, pupunta dito yung ginto. Naiipunan ng ginto yan yung sako na yan. Nalalagyan ng margaha, tawagin margaha, ang pinong buhangin. Tapos naiipon dyan sa mga sako. Pag mga ilang baha lang, pag bumaha dito, street na ito, mga tatlong baha o apat na baha, tapos maghihimulmul na yung mga sako na yan. Yan, sigurado na yan. Pag napuno na ng buhangin yan, meron ng ano yan, laman na ginto. Tapos, ano yan, nilalabhan yan doon sa palanggana para maipon yung ginto na yan. Tapos dinadala doon sa tinatawag nilang bulmilan, ano nila, parang ginigiling. Tapos nilagyan ng mercury para makuha yung ginto, para maipon. Kaya ito lang kulang namin, sako na lang. Wala pa yung kasama ko. Ewan ko kung nasaan <laughs> yun. Nandun pa sa ano, nasa tunnel. May pinuntahan pa yon. Tapos mag-scale pa yon ng timber. Mag-scale niya. Tapos ano yun, babalik na yon para tapusin namin itong ginagawa namin. Para wala na kaming babalikan. Marami ang mga ganito dito guys. Ito sa na ito. Maraming mga ganyan. Kasi halimbawa ito, maliit to. Ayan, maliit na yan. Maliit lang naman to eh. 36 ang haba. Eh mayroon na makukuha niyan. May makukuha ng ano, maiipon na ginto yan. Eh pagka napabenta, mayroon na makukuha ng 35,000. Oh, saan ka pa? Mayroon ng 35,000. Sa ganito lang. Maiipon mo ginto na yan. Yung dito sa amo ko, ilang ganito, lima yung kanyang ganito. Lima ang ganitong pisto niya. Kaya pag naipon lahat, pag sabay-sabay, okay na, marami na rin ano, maibibinta. Yan ang ginagawa namin dito guys, nasa ano, nasa bundok, sa baba ng bundok. Sa bundok to. Ayan ang mataas na bundok yan. Tapos may ano yan dito creek.
Sa ibabaw, ano yan, may mga minahan dyan sa ibabaw, may mga tunnel sa ilalim ng bundok na yan. Ano yan, puro butas na ng tunnel yan. Ano yan, mga nagiginto dyan. Pag lumalakas ang tubig, halimbawa ulan, malakas ang ulan, bumababa dito yung mga lupa na yan, mga stock sa taas, bumababa, pupunta dito. Tapos yun, mayroon na kami nakukuhang ginto dito. Ayan guys, hanggang dito na lang ang video guys. Abangan niyo ang susunod kong video. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.